Good afternoon guys. Dito na naman tayo sa park. Habang nagbabantay tayo ng ano. Ito. Naka, ano tayo. Ito. Ayan. Duya-duya tayo. Dito sila oh. Oh, wala kang kasama. Para kang buang. Ito. Nag-iisa ka lang. Balik ka sa pagkabata. Ayan guys oh. Dito lang muna tayo sa habang nagbabantay dun sa ano. Ayan. Ayan. Ayan, may manok oh. Manok, ayan. Duya-duya lang tayo. Ayan, duyan. Habang nakabantay tayo. Oh. Ayan, sa loob ng ano guys, subdivision dito sa Las Piñas. Duya-duya. Oh, dito tayo. Ayan. Gusto mo basketball court, ayan ang cover court. Ayan. Gusto mo pang tinola, pwede oh. Walang may-ari. Dito guys. Duyan-duyan tayo dito. Oh. Okay. Duyan-duyan lang. Oh, dami yan oh. Duyan-duyan. Habang nagbabantay dun sa nag-site survey sa bahay, yan. Dito muna tayo sa park. Bawal tayo lumapit dun. Marami sila. Kaya tayo, distansya tayo. Yan, dito na lang tayo sa park. Mag-isa lang tayo dito guys. Wala tayong, may naglalaro sa basketball. Nag-iisa lang din siya. Diba? Yan guys, sa loob ng village subdivision nito. Yan guys, tutor ko kayo. Yan. Yan yung paligid nila. Yan. Okay guys. Salamat ha. Yun lang. Shout out sa inyo. Please support my YouTube channel, Lito Ledesma Vlog. Yun lang guys.
Ayan. Kakaiba yung ano nila, guys, ha? Yung park nila. Yung upuan nila, ano, semento.